Panasonic ICONOVY Inverter. nine point five na siya guys. Medyo may kaliitan kasi yung dati naming ref, kaya bumili kami ng bago. Pero installment ito siya guys. Uh, hulugan monthly. At kita nyo naman guys, maraming mapaglalagyan. At talagang gusto ko yung malaki, maraming malalagyan na pagkain. At no frost na pala siya guys ha. Kapag unang bili guys, huwag muna siyang gagamitin. Stay muna siya ng three hours. Saka ko inon. At ito yung guys yung sa loob niya. Oh. Ang ganda, di ba? Ang laki sa taas niya, freezer. Sobrang sulit na sulit talaga itong ref na to. At hindi naman halata. Monthly niya guys ay two thousand six hundred pesos. At ito yung mga guide niya na kailangan na sa normal lang siya ilalagay. Lalo na kung hindi naman punong-puno. At least may adjustan. Gustong gusto ko tong ref na to guys. At saka hindi siya yung bang ano, mabilis. Ang bilis niya mag-ice. At talagang pambahay siya. Pwede naman pang negosyo. At matibay naman itong Panasonic na ito. Saglit lang ang panahon guys, matatapos na rin itong bayaran na to. Ilang buwan na lang din. At binilhan namin ito ng power on delay guys, just in case na kasi may mag, laging brown out sa amin. Nakakainis talaga. Para safe din talaga sa mga gamit. Lalo na itong sa bagong ref ko. Tapos ganon, laging brown out. Hindi ko lang nabidyohan guys yung power on delay na nabili namin. At nasa normal lang yung lamig niya guys nilagay ko. Pero sulit talaga guys. Perfect para sa akin ang ref na to. Gustong gusto ko talaga. Kapag umuwi kasi ng Pilipinas guys, gusto ko talaga punong-puno lagi yung ref ko. At sa unang bili niyo itong ref na to guys, medyo starting siyang umiinit sa left and right. Normal da lang pala yon. Napanood ko rin sa YouTube sa mga nagbo-vlog. Kaya sa mga nagbabalak na bumili ng ref, ito na guys, Panasonic ICONOVY Inverter No Frost. Alam nyo ba guys, nangyari pa maghapon brown out, siguro nasa seven hours. Matigas pa rin ang aking mga nasa, ang mga nakalagay sa freezer. Naku, puro na lang pagkain ito ng mag-ama ko guys. Kasi sa akin ay ayoko tong mga ganito. Sa mag-ama ko to. Dahil kapag umuwi ng Pilipinas, gusto ko isda, gulay, mga na-miss ko. Finally, nakabili ako ng ganitong ref. Kasi yung dati naming ref guys, maliit siya. Lagi ko talagang chine-check guys yung left and right niya. Ngayon siya ay cold. Minsan warm siya guys, pero normal pala yon. Kaya minsan manood-nood tayo sa mga vlogger guys, sa mga nag, nag-tutorial nito. Doon ko lahat natutunan.
So, umpisa akala ko bakit umiinit. Natatakot talaga ako guys. Sabi ko baka nasira. <laughs> Normal lang pala yun. At ito guys, so gumawa ako ng ice. Yes. four hours lang siya guys. Matigas na tong ice. Kaya meron na kaming unlimited ice. Kasi yung dati naming ref guys, ang ice niya, naku, punong-puno na. Ito, itong ganito, tinan mo, ganito lang. Kulang talaga siya. Wala siyang yung bang buo-buong ice sa paligid ng ref. Kapag ganun talaga, kailangan mo i-defrost. Ito, no need na eh. No need defrost na siya. Ang chocolate, matigas na matigas yan siya kahit dyan yan sa baba. Normal lang yung high, uh, high ng temperature ng lamig. So, one year guys, matatapos na rin namin babayaran ito. Monthly to pay. May ilaw ito siya guys ha. Nakalimutan ko lang siyang i-on. At minsan guys ha, nagigising ako sa madaling araw mag-C R. Ang napansin ko sa ref na to guys, maingay siya. Siguro nag-a-adjust siya guys. Siya na yung nagtatrabaho ng pag-defrost. Ganon. Kasi yun talaga napapansin ko kapag wala ng tao sa, I mean kapag tahimik ang paligid ha, may sensor siya. Ang ref na to, siya na ang mag, uh, mag-adjust sa'yo. Kasi kapag tulog na kami guys, magising ako sa madaling araw. May, may ingay yung freezer niya. At kapag sa araw naman, walang ingay guys. Nananahimik siya. Sa may mga ref na ito guys, na no frost Panasonic, anong mai-comment nyo guys? Kasi may nababasa ako madali daw masira. Ewan ko lang ha. I-comment nyo naman guys kung totoo ba yun. Ayoko namang masira ito agad. Love, love na love ko itong ref ko. Mag-comments naman kayo guys sa mga nakabili nito kung anong nangyari.